Hello everyone, this is Lory's Garden. At ito ang nangyari sa aking backyard after ng bagyo. Kita ko po ang damage ng bagyo. Meron pala dun. Ang laki palang buwig ng ano. Ayan o. Ng saba. Ayan, ang laking buwig. Lakas oh. Lakas. Ayan. So, ito ang damage ng bagyo. Tapos dito pa. So, tatagpas tayo ngayon. Ayan, kasi nagkanda bali-bali. Ito ang nangyari. Tapos doon. Saan dito? Ayun, bumagsak. Ito, bumagsak. Saan ba ang katawan niyan? Yun. Natumba na. So, kawawa dito ang mga saging. Kawawang mga saging dito. Ayan. At ito na ang ating tatabihan. Natumba at ang malunggay ay sira-sira. So, siya. Tumba at merong bunga. Ayan. Pwede ko na siyang tagpasin at linisan ito dito. Ay, ang dami. Kasi, oh, ang dami nagkanda sira-sira na. Ayan. Palaya. Dami bunga ng ampalaya. Nahinog-hinog na. Wala na. Hinog. Nagkanda Ano ang ampalaya. Ano ng hangin. Tapos, dinaanan ng dahon ng ano, kawawa. Dinaanan ng tupa, oh. Tagpasin ko na lang kaya ito. Tagpasin ko na lang ito. Total, meron naman ng ano, dilaw na. Ayan siya. Tagpas ako ngayon at maglinis dito sa aking backyard. Kasi marami ang tumba. Oh. Itong mga bunga, wala na rin ito. Puno na to. Wala na. Puro na to kinainan. Wala na itong pakinabangan. Dahon lang talaga ang mapapakinabangan pag maganda. Wala na akong hinahukay. Sus, grabe ang dinaanan ni Bagyo. Uy, andun pa. Bali. Tingnan ko nga. Yan, bali. Saging. May bunga ba to? Aduy, aduy, aduy. Sus. Puso pala ah. Paano yan? Puso lang. Sayang, oh. Wala. Kanda bali-bali na to. Sa hangin pati, grabe. Dito siya nadaan pala. Dito siya nadaan sa mga gilid. So, dito, ang daming bunga, pero, aduy, lima, ay apat, apat na lang. Ayan, oh. 1, 2, 3, 4, plus the last. Ayan siya.
Parang sira na. Saka ito, tagpasin ko na din, kinain na ng ibon. Ayan o. Ayan, kinain na din ng ibon ang hinog. So, ayan, tagpas tayo ngayon. Madami tayong ma-harvest. Tayo dito. Naglinis tayo ng garden. Doon ko muna. Tagpas tayo. So, ayan. Ang laki. Nakuha ko na siya at natagpas. Ngunit umulan. So, umulan na naman. Pero umaaraw. Pero ito dito, tagpasin natin itong isa dito. Kaso umuulan. Ayan. So, ayan, tumila na ang ulan. At medyo hapon na. So, ito na yung kanina na natumba at nalubog na sa baha. So, ayan. At dito naman ay naglinis na ako. Ayan. Ito na. Wala na yung mga ayan. Tagpas ko na. At dito ay naglinis na ako. Kasi yung tubo ay hindi ko pa muna tatagpasin kasi medyo hindi pa siya gulang. So dito, ay naglinis po ako, nagtanggal ako ng mga dahon, ay mga dahon-dahon dito sa sagingan. So, at ayan, nilagay ko dyan. Doon. Kasi nga, diba? At yung gabi dito na nagkanda, ano, inireplant ko ulit dito sa baba. Kasi naandun siya sa taas-taas. So, ayan. Ayan, naku, ang mga malunggay sira, oh. Parang bukas. Tatagpasin ko bukas yan at ano, sa mapakinabangan pa natin ang dahon. So, dito naman ay naglinis ako. Ayan. Yan, ang mga, at dito ulit, tinagpas ko yung mga ano dito na nabali. Ah, wala na to. Ano, ang damage ng bagyo.
So, ayan. Malinis na. Andito na lang, ito na lang tatagpasin ko. Yan, kasi hinog na. Yan siya. Yan. Tagpasin ko na lang siya kasi kinakain na ng ibon. Gutom ang mga ibon ngayon. Walang makain. Kaya ayan. Isang saging, oh, may sakit. Tagpasin ko na lang siguro yan. Wala na. Bulok na ang ilalim nun. So ayan, magtatagpas tayo dito. Para yung kahoy ay magamit natin sa iba at ito ay matanggal na natin dyan. Kaya hindi yan natumba kasi may kahoy. Ayan. So ayan, tagpasin ko na. Hindi ko na ipapakita para madali tayo. Ayan siya. Ayan na. So, alisin ko na. So, ayan ang ating harvest after ng bagyong Uwan. Tumba. Kasi ang ulan. And thank you so much po sa inyong panonood. At mega love shout out. God bless po. Meron pa dito. Ang laki ng saba. Saba po yan. Laki ng saba. Sobrang taas niyan. Lagpas pa ng second floor. Diba? Mamamatay ako ng ano. Ayan. Ang mga papaya ko, gagawin natin ngayon. Hindi ko pa nagulay as ano, sa tinolang manok. <laughs> Kasi ang ginawa kong tinola yung sayote. So, sunod magpapaya tayo. So, thank you so much po at magandang buhay po sa ating lahat. Kung may itinanim ay merong aanihin. Ayan, ayan po ang aking naani. Ito po. Ayan na siya. Ayan na siya.
So, salamat po. Thank you so much sa inyong suporta. Panonood dito sa Lory's Garden. Thank you and bye-bye sa inyo lahat. Grabe ang busy ko ngayon mga araw ng Monday. Sobra, wala akong pahinga, wala akong nap. Kasi naglinis ako ng naglinis sa loob ng bahay, dito sa backyard. Medyo nalinisan ko na ito pero kaunti na lang yung ano, nagkuha ako ng mga dahon na talagang pailalim na. Kaya, mga pagod na ako. Sa ibang araw. Pagod na pagod na ako, nabulol na. <laughs> Thank you and bye-bye. <laughs> This is Lory's Garden. Bye! Salamat po sa inyo lahat. Love you all.